Tinanong ng mga senador kung sino ang nasa likod ng mga kumpanyang may negosyong online gaming. Ilan sa mga ito ay nasa stock exchange market. Ipapaliwanag ni Lois Calderon kung paano sila naapektuhan ng pagdinig. Lois, ano ang ating weekly digit?
Salamat, Menchu. Ito na nga ang ating weekly digit. Otso. Otso, katumbas ng buwan ng Agosto. Para sa mga Chinese, ang Agosto ay Ghost Month sa paniniwalang bumabalik ang mga pumanaw sa panahong ito para ipadama ang presensya sa pamilya. Tandaan niyo ba ang animated movie na Coco? Parang ganon. Pero sa stock market, umiiwas ang investors kapag Ghost Month sa paniniwalang baka malugi. Nagkataon ding tinamaan ang casino stocks sakto sa hearing ng Senado ukol sa paghihigpit sa pagsusugal online. Unang bugso pa lang ng pagdinig, may pasabog na ang Bangko Sentral. forty-eight hours ang taning para tanggalin ng mga e-wallet ang anumang links sa online casino. Kamusta naman ang mga nagulantang na casino stocks? twenty percent ay binagsak ng presyo ng DigiPlus, ang kumpanya sa likod ng gaming brands na Bingo Plus, Arena Plus at GameZone. Most actively traded ang DigiPlus sa stock market ngayong araw. Pero kung jackpot ito nung Lunes dahil nakabilang sa wakas sa thirty most liquid and well-capitalized na stock sa main index o Philippine Stock Exchange Index, naiba ang sitwasyon ngayong Huwebes. Narito ang paliwanag ng isang stockbroker.
We consider it as our proxy variable for the online gaming sector. Kumbaga, si DigiPlus, uh, siya yung uh, in the stock market, uh, as far as we can see, siya yung nagre-represent ng buong online gaming sector. Nung nag-boom yung online gaming, eh talagang mataas yung itinaas ni Plus. Talagang nakita natin kung paano siya umakyat, mabilis, di ba? At maraming kumita doon. Kaya lang ngayon nakikita naman natin na napaka bilis din ng kanyang pagbagsak. At dahil nga to sa mga uh, uh, dahil to sa yun sa uncertainties pinag-uusapan sa Senado.
May lima pang ibang casino shares na gumalaw. Ang Belle Corporation na may-ari ng City of Dreams Manila sa Entertainment City at ang Bloomberry na operator ng Solaire Resort and Casino sa Entertainment City din. Bahagyang nakabawi sa pagtatapos ng trading. Kung naglalaro kayo po ng loto, eto ang kumpanyang may-ari ng mga P C S O Lotto Terminals, ang Pacific Online. Bagsak din sa simula ng trading pero bumawi din sa huli. Gayun din ang P H Resorts Group ang may-ari ng Emerald Bay Resort sa Mactan, Cebu at Donatella Resort sa Bohol. Ang PhilWeb na katuwang ang PAGCOR e-Games ng mga slot machines natalo ng halos forty centavos. Lahat ng mga casino shares na ito maganda ang presyo sa pagpasok ng taon. Pero simula Hulyo nang uminit ang usapan ukol sa mga casino regulations, naging roller coaster na ang galaw ng presyo.
So Lois, ano ang payo ng mga stock market analysts?
Medyo parang sugal kapag nagkamali ka ng bet, talo ka agad. Pero sa stock market, pinag-aaralan ng mga libro o balance sheet ng mga stocks. Kaya may tinatawag na buy, sell, hold. Ayon sa brokerage house Philstocks Financial, yung mga kumpanya na kumikita sa casino o ang pangunahing source of income ay online gaming, sell muna ang recommendation hanggang hindi pa malinaw ang desisyon ng mga senador at ng regulator. Pero may mga casino shares na matibay at pwedeng hold muna.
Dun sa mga may on-site casino branches like yun kay Bloomberry, the- one of their main drivers is Philippine tourism. And so, so long as Philippine tourism is uh, vibrant, so long as malago naman ito, eh, aasahan natin na mm, may, may, may kakayahan pa rin or may malaking posibilidad pa rin na maganda yung kikitain itong mga mga kumpanyang ito.
At yan ang ating weekly digit ngayong linggo. Balik sa iyo.
Maraming salamat, Lois Calderon.